Lakers pinagpipilian si Coach Thibodeau at Coach Malone. At Lakers may bago ng big man kapalit nina Austin Reaves at Dalton Knecht. Pero bago yan, ngayong off-season, isa sa mga inaasahan galaw ng Los Angeles Lakers ay ang pagdagdag ng veteranong coaching staff ni J J Redick. Bukod nga kay Coach Malone ay isa rin na matunog na pangalan ay si Tom Thibodeau, dating head coach ng New York Knicks na kamakailan lamang ay pinatalsik sa kabila ng matagumpay na kampanya nila ngayong season. Si Thibodeau ay limang taon naging head coach ng Knicks at tumulong sa pagbabalik ng koponan sa playoff contention. Kilala siya bilang defensive-minded coach na nagpabago sa kultura ng depensa ng Knicks. Ngunit matapos ang trade kay Karl Anthony Towns, bumaba ang performance ng bagong starting five ng Knicks. Pinuna si Coach Thibs sa kanyang pag-aalangan na baguhin ang rotation hanggang Game three ng Eastern Conference Finals. Dahil sa timing ng pagkakawala niya sa Knicks, wala nang ibang head coaching vacancy para sa kanya ngayon. Kaya't posible siyang mapunta sa assistant role at ang Lakers ang isa sa mga posibleng destinasyon niya. Si J J Redick ay baguhan pa lamang sa coaching, ngunit pinuri sa kanyang unang season bilang head coach ng Lakers. Dahil dito, ang pagkuha kay Thibodeau bilang assistant coach ay makatutulong sa depensa ng koponan at magdadagdag ng mahalagang karanasan sa bench. Hindi para palitan si Redick, kundi upang suportahan siya, isang matalinong hakbang na maaaring magbunga ng mas malalim na playoff run sa susunod na season. Samantala, kinumpirma ng Los Angeles Lakers na bukas silang sundin ang kagustuhan ni Luka Doncic na magkaroon ng isang legit at maaasahang big man na makakatulong sa team. Isa sa mga pangunahing target ng Lakers ay si Jaren Jackson Junior ng Memphis Grizzlies. Ayon sa ulat, posibleng isama sa trade package sina Austin Reaves, Dalton Knecht, ang twenty thirty-one first round pick at ang twenty twenty-six first round pick swap. Alam ng Lakers na nagpapahiwatig na ng rebuild ang Grizzlies matapos nilang i-trade si Desmond Bane patungong Orlando Magic kapalit ng maraming future picks. Kaya naman, ito na ang tamang pagkakataon para agawin ng Lakers si Jackson Junior gamit ang kanilang best asset na si Reaves, isang player na matagal nang nababalitang willing nilang ipamigay kapalit ng isang elite center na swak kay LeBron at Luka. Si Jaren Jackson Junior ay isang defensive-minded big man na may kakayahang mag-stretch ng floor, perpektong partner para kay Luka at LeBron. Isa pa sa mga option ng Lakers ay si Walker Kessler ng Utah Jazz, isang batang shot-blocking specialist. Ayon kay E S P N's Dave McMenamin, nananatiling interesado ang Lakers kay Kessler kahit hindi na ito top priority matapos ang Luka trade. Inilahad din ni McMenamin na dati mataas ang asking price para kay Kessler, dahilan kung bakit hindi natuloy ang trade noon. Ngunit sa bagong direksyon ng team, posibleng muling buhayin ng Lakers ang interes. Si Kessler ay may average na eleven point one points at twelve point two rebounds na may sixty-six point three percent shooting mula sa field. Bagamat may problema siya sa free throws, malaki ang potensyal niyang makatulong sa loob lalo na kung makakasama sina Luka at LeBron. Lalo na maaasahan nga din ito sa mga alley-oop plays na isa sa mga paboritong play ni Luka at LeBron. Makakapagbigay din siya ng inside presence na isa sa mga kulang sa Lakers sa nakaraan nilang kampanya.